Kung hindi mo pa pala napapanood ang episode one ng ating How to Build pisowifi Vendo Machine, panoorin mo muna ito para maintindihan mo kung ano ba ang advantage at disadvantage ng business na ito. Ito na yung pisowifi kit na binili natin online. Hindi na natin siya binili ng paisa-isa para mas makamura tayo. Meron naman nabibili sa online na kit na yung binibigay nila. Bubuuin mo na lang. So, let's start. I-unbox na natin itong pisowifi Vendo Kit. Nung kausap ko na si seller sa Vendo Kit na ito, hindi ko pa nare-receive ang in-order ko na i-transfer na sa akin yung license ng pisowifi. Isa ito sa kasama sa binili ko, yung software ng Adobe Soap. Ito yung need na software para mag-run ang pisowifi Vendo. Inside the box, ito yung letter nila na kailangan mong magbigay ng email at number. Sa case ko naman, sa message na kami nag-usap nung seller. Napaka-importante po nitong license na mai-transfer sa atin. Next, ito naman yung ating T P-Link Omada E A P one one zero access point. Ito yung gagamitin natin para lumayo yung coverage ng ating Wi-Fi. No, para kahit malayo yung ko-connect, makaka-connect sila sa ating Vendo machine. Next, ito naman ang U T P cable cat six. So one meter lang yung haba nito. Ito naman yung S D card na sixteen G B. Kailangan natin to para dito natin ilalagay yung program ng ating pisowifi Vendo. Next part na kailangan natin is itong U S B to LAN adapter. Dito natin i-connect yung T P-Link natin. Need din natin itong power adapter na twelve volt five ampere. Ito yung magpa-power sa board, fan, at sa coin slot. Next, open naman natin itong nakabubble wrap na ito. Kung ano ba itong nasa loob nito.
Yan, may kasama siyang L-type spacer standoff na may screw at saka kasamang heatsink. Then, ito naman ang ating board. Ito yung Raspberry Pi three B Plus na model ng ating board. Next, yan, naka-bubble wrap din ito. I-open natin. Next, ito naman yung AdoPiso Official Custom Board. Ayan, may kasama na rin siyang pan. Next, ito naman ang ating coin slot. Ito yung babasa doon sa mga maghuhulog ng mga coins. So, ayan, ayan yung coins multi-selector. So maganda siya, no? Anti-hooking. Uh, para hindi na rin siya laging napapasukan gaano ng alikabok. Next, ito naman yung ating pisowifi box. I-unbox na natin. So sa ibang seller natin to binili. Mas humanap tayo ng medyo mababa at mag maganda naman yung design.
So, ito na ang ating pisowifi box. Maganda siya, may kasama na siyang sticker. Ayan, meron na siyang instruction kung paano gamitin ang pisowifi. Next, kailangan din natin ng ten meter U T P cable with R J forty-five. Ito yung i-connect natin sa ating T P-Link Omada. Dahil outdoor to, ilalagay natin siya sa labas. Okay, sa next episode naman natin, abangan nyo uli. Tuturuan ko naman kayo doon kung paano na siya i-assemble. Thank